Magandang araw sa inyong lahat. Umpisa na naman ang trabaho ko. Nakakaloka. <laughs> Back to reality. Kailangang magsipag at magpapasko na para masaya ang Pasko, di ba? <laughs> So ayan na nga, kumakaway na ako ng tricycle. Aba, wala ang mga taga-sapsap. Mayayaman na yata. <laughs> Sa bagay, kahit sino na lang. At least kilala ako ng mga tao, yung mga tricycle driver. O ayan, di ba? Dapat masaya. <laughs> Para maganda ang pasok ng trabaho. Dapat hindi pa ako uuwi ng Santa Rosa. Dapat mag-i-stay pa kami ni Maro ng kahit two days sa Lupao. Kasi nga uuwi yung aking pamangkin. Siyempre, gusto ko rin makita. Kaya lang yung ibang pasyente ko, text ng text, tinatanong kung kailan ulit ako magpapasyente at kung kailan ako mag-uumpisa magtrabaho. At kailangan na nila ako at nanghihina na daw sila. <laughs> Kaya umuwi na ako ng Santa Rosa para mapuntahan ko na sila. So hayan na nga, pinagpiprito nila ako dyan ng saging. Napakadaming magagandang bahay sa lugar na to. Kinukuhanan ko. <laughs> At nangangarap din ako na sana balang araw magkaroon din ako ng magandang bahay para sa anak ko. O isa pa tong bahay na to, napakaganda pero talo sa pagkakapitan. <laughs> Arot. <laughs> So nandito na nga ako sa bahay ng isang pasyente ko. Siyempre, alam nyo na, nagdasal ako dyan. At eto na nga, pabalik na ako ng Santa Rosa. At nakasakay na ako ng jeep. Ops, tapos na ako magpasyente niyan. So, tapos na ang trabaho ko. Mamamalengke naman ako. <laughs> Diyos ko, napakadaming taong ag- agsiwal-siwal. So, ganito muna gagawin ko. Tinatamad ako mag-voice over. O go. Eto, eto na. Eto na, tatawid na ako. O, ang bilis. Ang bilis ng mga sasakyan, nakakaloka. <laughs> Nakakaloka ang mga sasakyan. Aba, marami pang nagtitinda ng mga bulaklak. O, tignan nyo. Mm. Tapos na. Siguro, sale na to. one hundred pesos na lang. Charot. <laughs> Dapat i-sale na nila, Anes. Charot. Nakakaloka. Ay, eh. Super. Ang kyogal naman ng maonda na yun. Pasapasali. Apuro tao ko. <laughs> Ay, sorry. Dito na ako sa Elvis.
Natsyempo na rin kita na hindi na napabalik-balik.
<laughs> Ano kaya ang masarap na ulam? Pero parang feeling ko mas parang gusto ko ng nilaga. Nilagang nilagang baboy. I'll try. Ay, ba't wala? Pang, ay, ba't wala?
Ano ba yan?
Pang nilaga.
Wala, gusto mo buto-buto o ganyan lang?
May liempo?
Wala na, yun na lang.
Wala na. Ano ba masarap sa nilaga? Comment down. Charot. <laughs> Ala.
Wala eh.
Ala dito. Ala daw pang ano, pang nilaga. So, dito na ako bum- bumili. Ayoko ng frozen. Ito, mukhang hindi frozen. No? Ate, pakat nga ng pang... Ay, ba't sinupot mo na ate? <laughs> Sinupot na niya. So, tapos na akong mamili. Ito na pamilihan ko. Hmm. Magninilaga ako ngayon. Nilagang baboy. <laughs> Wala akong maisip na ulam. Aray. Diba? Gusto ni Maron to kasi hindi maasim. Oh, gusto niya yung luto ko na to. At wala akong ipapaulam sa kanya. Bahala siya. Pag ayaw niya yung luto ko, bahala siya. Hindi, huwag siya kumain. <laughs> Charot. Hindi, pinag-ano ko naman siya. Pinagtira ko siya. Pinagtabi ko siya nung isang slice na baboy. Ipiprito ko. Yun ang ulam niya mamaya. Sige, eto na ako. Pauwi na ako ng bahay. At maglalaba pa ako. Magluluto. Napakadami kong gagawin ngayon. Nakakaloka. Ah, mas bongga yung ganito. Hindi ako nag-voice over. Kaya lang, siyempre, oh, napakahirap tumawid. Nakakaloka. <laughs> So, eto na ako. Napakadaming motor-motor. Oh, Diyos ko Lord. Ah, ang bibilis. <laughs> So, andito na ako. Bye-bye. Pagdating ko nga ng bahay, naglaba na ako, nagsaing at magluluto na ako ng ulam. Yan ang ulam namin. <laughs> Nakakaloka. <laughs>
Bye guys, kain po tayo.
Laps! <clears throat> Ang ulam namin ay, oh, nilaga. Nilagyan ko ng, mm, mm, maliit na, tawag doon, maliit na mais, saging at saka Baguio chuchu.
Saging. Ay, mais pala. Tama ko mais.
Masarap siya. Mm, sarap. Nilaga talaga siya, promise. Oh, si Maron, pinagprito ko ng baboy. Mm, tingnan ko ng ano. Ah, anong ulam niyo dyan? Mm, harap.
Mm.
Malambot yung karne. Pinalambutan ko ng bongga. Mm, ang harap. Harap. <laughs> Favorite ni Budoy.
Sarap.
Di ba, Budoy? Favorite mo ang nilaga? Sabi mo? Mm. Ang sabi mo?
Sarap. Sarap.
Oh, siyempre. Mm. Manamis-namis. Yung lasa napakasarap. <laughs> Di ba? <laughs> Ano po sinigang? Hmm. Prito ko ng baboy sa kanya kasi baka mamaya ayaw niya po. Hmm, ulam siya. Sa sunny side up.
Nakakain na ako nun.
Oh, kumain ka. <laughs> Magbibideo lang kami ng kahit two minutes lang. Hmm. Ayun, tingnan mo yung oras.
Wala pa.
Mas maliit yung oras dyan. Hindi ko makita. Hmm. Ang sarap. Anong ulam niyo dyan? Mm. Ano oras na ba?
Two minutes.
Mag-aalas singko. <laughs>
Two minutes na.
Hmm? Ano natin?
Lagpas.
<laughs> Three minutes na lang. <laughs> Three minutes. Mmm. Ang sarap. Mmm. Ang sarap. Hmm, gutom na gutom ako. Ay, be. Doon kasi sa pasyente ko, nilagang ulam nila. Kaya, nilaga din ang ulam ko. Shout out, Donya. Donya Guansing. <laughs> Ayan, nagluto ako ng nilaga din kasi nilaga ang ulam nyo kanina. Ang ano ko. Mm, ang sarap. Ang ano, ang oras na.
Magta-three.
Mm, tira mo mag-try na.
Okay na.
Mm, mm, mm. Okay, bye-bye. Mm, mm, bye guys. Love you all.
Bye guys.
Love you kayong lahat. Mm, mm, mm. Ha? Ano ba yun?